Mga katropa, luto tayo ng chicken fillet. Yan o, yung breast yan. Saka itlog, harina, and breadcrumbs. Yan mga tropa, nilipat ko sa baunan para ma-shake natin siya dito. Nandito yung harina. Ayan, pa natin. Babato. Shake, shake, shake. Para mahalo lahat yan mga katropa. Para ilagay natin ito. Tapos ano. Yan, perfect. Lagay natin mga katropa. Ididip natin dito sa egg. Tapos ito. Yan ang aso ko. Yan. Ganito na lang yung lahat para matapos po. Kulangin yata yung breadcrumbs ko ah. Yan, hanggang sa matapos ito mga katropa. May malaki maliit na ano. Lublob na natin sa itlog tapos breadcrumbs. Ganito na siya hanggang sa matapos po yun. Tapos, ayan. Ayan na siya. Oh. Madami na oh. Hindi pa ko tapos. Ay, mali. Dami pa. Dami pa mga katropa. Yan, magdagdag tayo kasi nakulangan po ako mga katropa ng breadcrumbs. Yan, magdagdag tayo. Yan mga katropa, tapos na. Ayan po siya oh. Yan, magpainit tayo ng sa kawali. Tapos lagyan natin ng mantika. Yan mga katropa. Yan, mantika. Yan, maglagay na tayo. Yan, baliktarin natin yung mga katropa. Kailangan mag golden brown siya pagluto na.
Hindi ko alam kung anong lasa nito. Yan na. Malapit na maluto. Golden brown na. Yan, second batch yan mga katropa. Yan, tikman natin mga katropa. Init. Wala pa akong sauce nito. Kung ano yung sauce ko. Yan mga katropa, kainan na.